Oo.
Kasi nung maliit pa yan, talagang inaano niya yan ng nanay niya, pinapatay niya kasi nga siyempre disgrasya siya eh.
Ah, ah.
Hindi niya alam kung, sabi ko, sino ba tatay niyan?
Oho.
Wala, wala. Inaano siya, inaano ng nanay, nilalaglag nga yan.
Magandang araw at kumusta po kayong lahat? So ngayon sa video na to, kung napapansin nyo, nasa biyahe tayo dahil meron po tayong gagawing isang misyon. Meron po tayong hahanapin doon sa bandang Metro Manila. So mula po dito sa Laguna, babiyahe tayo papuntang Manila. At kung napanood nyo po yung ating isang video habang kumakain po kami sa isang fast food chain at meron po doon isang bata na nagtitinda ng turon at lumapit sa amin para ialok yung kanyang paninda. At talagang maraming naantig at namangha sa batang ito dahil sa murang edad niya ay marunong na itong maghanap buhay. At nagtitinda pa po ito sa 10 oras ng gabi para makatulong sa kanyang lola dahil siya po ay isang ulila na sa ama at ina. Kaya ngayon, samahan niyo po ako, tapusin niyo po yung video na to para hanapin natin si Mika doon sa kung saan siya natin nakita at nabidyohan para malaman natin kung ano nga ba yung kanyang tunay na kalagayan, kung ano nga ba yung kalagayan niya doon sa kanyang tinitirhan. Kaya tara, samahan niyo po ako.
2 hours later.
Aha. Salamat kuya. So ayan, sa wakas nandito na tayo sa ano, sa Northville, Caloocan, kung saan eh daanan ko muna yung tito ko bago pumunta po doon sa paghahanap kay ano, kay Mika doon sa Paco, Manila. So yan, nandito na kami sa Caloocan, dito sa tito ko at ayun, nagbibihis na si Uncle kasi pupunta na namin si ano, si Mika doon sa Paco, Manila. At mula po dito sa North Caloocan, babiyahe po kami ng siguro mga 1 hour pa. At try namin na hanapin ngayon si Mika. Kasi hindi lang namin sure kung nandun siya sa pupunta siya sa Mang Inasal kung saan daw siya madalas nakikita. Pero ngayon kasi Undas at saka holiday. So hindi natin alam kung bukas yung Mang Inasal ngayon. Pero try namin na ipagtanong-tanong muna doon sa pupuntahan namin doon sa Paco kung saan siya talaga siya nakatira. Kaya abangan nyo po yung ano no, yung video na to para ma-update po kayo kung anong mangyayari sa paghanap namin kay Mika. So, babiyahe muna kami papuntang Paco, Manila kasama sa uncle ko.
Mika.
Ayan, shout out kay uncle.
Shout out!
Ayan. Let's go na. Let's go to Paco, Manila.
Ayan, gabi na. At hapon na kami dito nakarating sa Caloocan. Sa sobrang traffic po ngayon. So ito, inabot na po kami ng ulan. Hindi pa kami nakakarating ng Paco Church. At ilang beses na po kami naligaw. Saan tayo, Kel? Malayo pa? Yan na? Ah, naulan na, naulan na. Yan na. Nagulan.
2 hours later.
Kararating lang namin dito sa Paco. At ito, kung napapansin niyo po itong Mang Inasal, dito ko po na videoan si Mika. Hindi ko lang alam kung dadaan dito si Mika, pero try po namin na ipagtanong-tanong po dito. Nakikita niyo po itong bata? Kilala niyo po itong bata? Oo, yung lagi nandito, nangingi ng ano. 13 daw siya nakatira eh. Pwede din dito dumaan. Kabila, pag ganon. Anong pangalan po ng ano, kuya? Anong 13, ano ang tawag doon? Ng, ah? Ah, papunta doon? Pa ganito, pasok dyan, pas pa ganito. Ah, sige po, salamat po. Oh, kilala yan dito. Te, saan po yung ano, 13 dito? 13.
13 ito dyan sa may ano. Yan talipapa. Kaliwa kayo.
Papasok po dito.
Oo.
Kakaliwa po kami.
Ano kayo, saan kayo? Leroy?
Hindi ko po alam eh. Madalas po kayo nandito?
Tawagan nyo na lang basta 13 yan dyan. Ha?
Madalas po kayo nandito?
Madalas?
Oo, lagi po kayo.
Ay, oo.
Eh, kilala niyo po itong bata. May hinahanap kasi kami bata eh.
Ako, yung mga bata, daming bata rito.
<laughs> Hindi po, ito.
Palaboy? Ay, oo. Siya, taga, ano, 13 daw yan. Ito yung malimos, nangingi ng ano.
Ah,
Bakit po?
nanlilimos po ito minsan?
Oo.
Oh.
Nangihingi ng, di ba may ano yan siya?
Turon.
May turon, oh, may turon.
Oh, may turon. Yung kapatid niya.
Dito po, minsan po dito, tsaka dito.
Asan siya ngayon?
Oo.
Hindi ko po alam eh. Hindi.
Kaliwa.
Ah.
Tapos diretso, may kanto kasi yan dyan eh. Pag didiretso niyo, walang daanan.
Ah, okay po. Ibig sabihin po, wala silang bahay talaga na ano?
Hindi ko lang alam ang istorya.
Oo.
Basta pasukin mo yung isdaan.
Ah, sige po. Kilala naman siguro yan dito, no?
Kilala yan siya, kahit ako kilala ko.
Oo. Ah, sige po, te, salamat.
Oo.
Ah, ito baka dito. Ah, I see. Ito baka dito siya nakatira. Ang mga ganito. Ito parang mga ano yung mga daanan, no? Ito baka sa mga ganito siya nakatira.
Magtanong-tanong tayo dito. Sigurado may nakakilala siya dito sa batang to. Sir, pwede po magtanong? May hinahanap kasi kami. Ito, sir, kung napansin niyo itong bata. Ayan. Ito.
Ito, may dumaan ba dito? Bata? Ito, tignan nyo. Oo. Hindi po eh.
Dito raw yan palagi eh.
Dito.
Sabi yung bahay-bahay dyan na parang mga kubo-kubo na ano.
El, ito El, oh. Bata. Ito, nawawala. Ito.
Parang nagbebenta daw yan ng turon eh.
Ay, taga 13.
Oh, 13. Saan po yung 13?
Oh. Ito, daan po kayo dito sa may Agosto.
Ah, dito doon kami lulusot sa kabila.
Dito. Kanan po kayo dito.
Ah, okay.
Tanong na lang po kayo.
Ah.
Pangalan na Nining.
Nineng.
Nining.
Ah, salamat sir ah. Ah, itong tulay, tulay. Yan. Pwede po magtanong po. Yung nakikita niyo po itong bata.
Uy!
Si Mika?
Si Mika!
Oh, si Mika, Mika.
Uy, Tikang!
Saan po ang bahay?
Ito po.
Ayan po yung bahay nila.
Uy, Tikang, yung apo mo! May
Ah, ito.
Si Mika yan eh!
Ah, dyan po siya nakatira.
Yung lola niya po, dito.
Pero yung bata, saan siya nakatira?
Sa akin po.
Dyan din po. Ah, nasa tulay.
Doon po sa baba. Bakit po?
Andyan po siya ngayon.
Nasa, hindi.
Oo.
Tagaluto. Bakit po?
Hinahanap po kasi namin to. Eh.
Diyan po kami natutulog sa tabi rito.
Pero wala po siya ngayon.
Wala pa po eh.
Titinda pa ba?
Hindi. Nag-ano, Happy Halloween.
Happy Halloween!
Ah, nag-happy Halloween.
Nag-happy Halloween sila magpipinsan.
Oh.
Nagtitrick or treat.
Ah, nandiyan po siya.
Bakit po?
Pero ano po ang ano nung bata? May magulang pa po ba?
Wala po. Kasi ang nanay niyan, biktima po ng rape. Yung batang yun, ni-rape po.
Aha.
Ah, ni-rape yung nanay. Yun yung ano, yun yung naging ano. Ngayon, pinanganak yun, ako na lahat ang nag-alaga noon.
Ah, ibig sabihin po, kayo po pala yung sinasabi niyang lola.
Oo.
Ah.
Biktima ngayon, yung nanay niya may kinasama na babaeng nag-aano ng shabu, nadamay siya.
Hmm.
Patay na.
Pero sabi niya po kasi sa amin nung na-interview namin, na patay na daw po yung tatay niya.
Tatay-tatayan niya.
Ah, yung tatay-tatayan niya.
Tatay-tatayan lang. Kasi yung nanay niya, yung lalaking yun, nagtatrabaho dyan sa public.
Mhm.
Ngayon, Kinasama yung nanay niya, namatay na rin yung lalaki. Pero yung tunay niyang tatay, hindi ko alam
Ah. Hindi po alam kung ano, sino ay yung tunay na tatay.
kung sino. Hindi ko alam.
Kumbaga stepfather niya lang yung ano, yung namatay na sinasabi niya.
Opo. Hindi ko alam eh. Ayaw sabihin sa akin eh.
Ah, okay.
Mag-aapat na taon na siya sa kulungan.
Yung nanay.
Ako nagpalaki mula sanggol hanggang pinabinyagan hanggang ngayon
Oho. Saan po si Mika natutulog? Dito lang din po sa bangketa?
doon po kami sa may tabing ilog. Dito.
Ah, may bahay-bahayan doon. Pwede po namin makita yon. Ayan, samahan tayo ng ano, lola ni Mika. So ayan po, nandito po kami sa tinitirhan ni Mika. So talagang hinanap namin ito. At kung nakikita niyo po, oh, ito po yung lola niya. Yung nagpalaki kay ano, Mika, nanay.
Opo, ako nagpalaki sa kanya.
Oo.
Kasi nung maliit pa yan, talagang inaano na yan ng nanay niya, pinapatay niya kasi nga siyempre disgrasya siya eh.
Ah, ah.
Hindi niya alam kung, sabi ko, sino ba tatay niyan?
Oho.
Wala, wala. Inaano siya, inaano ng nanay, nilalaglag nga yan. Ngayon nung lumaki, ilaglag.
Ah, gusto ng ano, gustong kitilin yung buhay ng bata.
Eh nung, siyempre sabi ko, inano ko, nalagaan ko siya.
Ay ko si Mika po, kuya.
Mm.
Ngayon tinulungan naman ako ng nanay ko tsaka mga tita niya.
Kami ko dito kukuhain ka na kay nanay.
Bali, nagtitinda ako rito, si Mika nasa Kalawan.
Ah.
Doon siya, tinulungan ako ng nanay ko tsaka tatay ko na nabubuhay pa yan.
At dito si Mika na, oh. Saan ka, Mika, galing? Ba't naka-makeup ka ng pang Halloween?
Eh, ito pala. Uy, ano ba?
Nangarolin po.
Mm.
Nangaral din nag-happy.
So ayan, dito ka pala nakatira, Mika, no?
Opo.
So ayan, kung nakikita nyo po, ayan po, ito ilog po ito. Nasa tabing ilog po sila at napakadilim po dito. Puro basura yung nasa tabihan ng ilog. At ito po yung bahay nila, oh.
Amin yan. Hello po.
Walang ilaw po ito, oh.
Eh, mga
Ito, walang ilaw po yung bahay ni Mika.
Ano yan?
Pinagtitagpi na sako at saka plastic. Ayan.
Mika, no eh.
Ayan po, kuya.
So kararating lang ni Mika, kanina pa namin to hinahanap.
Nagpa-happy halo, tinamin.
<laughs> Ayan
Nagpa-happy.
Kumain kami na sa McDo.
si Mika.
Kumain kami sa McDo. Nilibre kami.
Viral ka na, Mika.
Ayan. So ito po,
Kukuhain ka.
Hindi.
itong bahay, itong ano po, nasa gilid po sila ng tulay yung tinitirhan nila at ang marami din po sila dito, kaya lang parang ano po ito, parang mga
Kuya, i-live nyo lang.
Inaalis po kami rito pagkalimbawa
kubo, oh, parang mga kubo na ano, mga plastic, ano, mula po doon sa bandang doon hanggang dito, puro ganito po ay yung mga bahay, mga plastic-plastic lang po ito, oh.
Ito pa ba yung sa amin? Sa amin. Uy, taluin ulit tayo.
Yan. So yung kay Mika, bahay ni Mika, eh walang ilaw.
Hello po. Uy, hey! Gumagawa rin yun.
So ayan ang plastic na nakikita niyo po.
Tara na, kuya.
Ayan o, di ba, plastic, tsaka mga ano.
Kuya. Kuya.
Ayan.
Wala nga ilaw.
So babalik tayo doon. At least nakita po natin yung sitwasyon ni Mika. At bukas po, umaga pa kami nandito. Babalikan namin si Mika kasi yun nga, pinuntahan muna namin para Matuntun yung bahay at tinutuluyan ni Mika para malaman natin kung anong sitwasyon. At ito nga, nakita natin yung kanilang sitwasyon dito. Ayan.
Kasi kami malayo.
Grabe yung mga... So balik tayo doon sa may ibabaw ng tulay.
Marami pala kubol dito, Noy. Kubol-kubol.
Kubol-kubol nga ito. Ano?
Maraming kubol.
So ayan, uwi muna kami. So doon muna kami makikitulog sa ano, sa North Caloocan at uwi pa kami ng Cavite. Mas mahirap bukas na magbiyahe kasi mas malayo. So dito, kung sa North Caloocan kami uwi, eh siguro mga isang oras kalahati o dalawa lang babiyahe namin. Pag babalik kami ng Laguna o Cavite ay ano, sobrang layo na po noon. Kaya bukas babalik po tayo dito ng maaga para iabot yung regalo, maagang pamasko para kay Mika na galing sa nagmalasakit sa kanya, nakapanood sa video niya. So yun na po.
Early the next morning.
Ayan, ito po, makikita po natin ng maliwanag kasi kagabi ng pagpunta namin dito eh talagang madilim. So ito po yung tinitira nila Mika. Oh. So ito mga tinagpi-tagpi na mga sako. So nandito po sila sa gilid ng ilog. So ayun, pinabuhat na lang natin doon sa mga nakatambay doon yung groceries na dala natin para kay Mika at saka bigas na isang sako.
Yana, mag-short ka. Umalis kayo dyan!
So nandito po sila sa gilid ng ilog na to. So ayan, tinagpi-tagpi na mga sako sa ano, plastic. So ayan po yung ano, yung bahay ni Mika kasama yung kanyang lola.
Opo po kayo.
So kayo po palang nag-aalaga kay ano, Nanay Marites, kay Mika.
Opo. Mika.
Mm. So ano po nangyari sa ano po, pwede ko pong malaman yung nangyari sa magulang ni Mika?
Bali, magulo ang ano ng nanay niya eh. Nung unang kasi, unang-una yun, nanay niya, may kinakasamang babae.
Mm.
Ngayon, nung malaman na buntis to, buntis yung nanay niya, iniwanan.
Mm.
Kain yun pala,
Matanong ko po nanay, bakit babae yung kinakasama ng anak niyo? Tomboy?
tomboy po yung nanay niyan.
Ah, tomboy yung nanay ni Mika. Ah, okay.
Tomboy po.
Oo.
Kaya nga, sabi ko nga sa kanya, total, ano naman yung anak mo, babae, alagaan mo na lang. Pero nung nilabas yun, talagang as in, inaano niya yan.
Mm. Sinasaktan niya.
Pinapatay niya yan.
Ah, gusto niyang patayin.
Ayaw niya talagang, ayaw niya rito.
Mm.
Ako nga nagpabinyag, parang nilabas na lang yan. Ako nung ano sa ospital.
Mm.
Akala ko nga rito, nung maliit yan, mamamatayin niya. Kasi lagi ko tinatakbo sa ospital yan eh.
Sa ospital, oo.
Ngayon, nung ano, pinabinyagan ko yan, alis ako na rin. Nilabas lang talaga ng...
Pero nakikwento niyo po sa kanya na nung maliit siya, ganun ang ginagawa sa kanya ng nanay niya?
Oo, alam niya.
Ah, alam niya.
Alam niya na ano.
So Mika, di ba nalaman mo kay lola mo na ganun ang ginagawa ng mama mo nung maliit ka? Anong pakiramdam mo?
Wala po akong masabi.
Nalulungkot ka o ano? Pero di ba ang gusto mong mangyari, ano yung kagabing sinabi mo sa akin?
Kalaya na po mama ko.
Gusto makalaya yung mama mo. So na-miss mo na yung mama mo.
Pagka araw ng Sabado, dumadalaw kami.
Doon sa City Jail.
Sa City Jail siya eh.
Okay.
Bali, pagka nakikita niya, Mama, tingnan na. Kaya lang hindi pwede bata eh. Bawal ngayon ang bata. Pero pagka halimbawa ano, nakikita niya, nakasilip lang kami rin sa pintuan. Nakikita niya rin.
Okay.
Ano naman, may, naka-ano naman yung nanay niya rin, nakatapos na doon na nakapag-aral ng ALS, tapos TESDA, may ano, diploma. Doon na siya.
Matagal na po kayo dito sa tinitirhan nyo dito sa ano, sa gilid ng ano, ng ilog.
Opo, no, matagal na rin kami dito.
Eh, komportable ka na ba dito, Mika? Sa okay ka na po.
Okay na po rito.
Ang mahalaga kasama mo si Lola. Ano yung ano gusto mong mangyari na baka sakaling may makapanood uli ng mga videos mo o yung
Gusto ko na lang po makatapos ng pag-aaral.
pag-aaral?
Tapos po, bigyan po ng puhunan lola ko. Ano po?
Kasi alam niya rin na ano eh, alam niya rin na tuwing alas 5, gigising ako rito, nanghihiram ako doon sa pamangkin ko ng puhunan namin, yung saging.
Aha.
Ngayon, pagkalimbawa, ano nay, lako na ako nay para makaubos tayo. Makasoli kayo kay Tito RJ.
Kasi baka may makapanood ng video mo. Kita ka nila doon sa unang video ko, nagtitinda ka ng turon. Ang gabi kasi nakita po namin siya doon sa Mang Inasal.
Nay.
Alas 10 na yun eh, alas 10 na ng gabi.
O yung pagkalimbawa sabi niya naman, Nay, pagkalimbawang ginabi ako, Nay, alam mo na. Sabi ko, o sige, pero pagkalimbawang uuwi na kami, yung nagliligpit na kami, wala pa siya. Minsan, susunduin ko na yan. Mika, ka na. May dala-dala na uwi na kami.
So ngayon, meron kasing nakapanood sa video niya kay Mika. So merong nagpaabot ng tulong kasi malapit ng Pasko, maagang pamasko ito para sa Mika. So ito, may dala kaming mga groceries. Ayan. So ito, isang sakong bigas para sa iyo to. Tsaka ito, dalawang karton ng groceries.
Bigay.
So ito Mika, itong mga groceries na to na pinamili ko. So ito ang resibo. So ito po ay nasa 4,000 po ito. So kayo na pong magbahala magtingin. Kasi ang mga pinamili ko rin ay iba pambata para kay Mika talaga.
Ako.
Tapos yung mga pang araw-araw nyo na ano, oo, pang araw-araw nyo na pangangailangan.
Pangbaon niya.
So andito may mga dilata dyan.
Ayan.
Nakita ko.
Dilata, mga instant na pwede nyong lutuin kapag halimbawa eh ano, nagugutom si Mika o kayo po.
Noodle. Opo.
So ayan. So ayan, para lahat kay Mika yan, tsaka sa inyo nanay ha. So ayan, galing yan sa ano, sa nagmamahal sa iyo, nagmalasakit sa iyo at naantig sa kwento ng buhay mo, Mika ha.
Salamat po.
Ngayon halika, meron pa akong ibibigay sa iyo. Halika dito. 'Di ba sabi mo sa akin wala kang pambaon?
Opo.
Wala kang pambaon. So magkano baon mo sa kapag pumapasok ka? 10 piso, sabi mo kagabi sa akin. So ngayon meron din akong ibibigay sa iyo. At siguro mga ilang ano to, ilang buwan mo tong babaunin, oh, ha? Para sa yan ha.
Salamat po.
Kasi nga napapanood niyo po.
Salamat po sa mga nagbigay po nito.
Ayan, sa mga nagmalasakit yan sa ano mo, sa kwento mo. Kaya ayan, malaking bagay yan talaga ha.
Opo.
Yung video po kasi namin, ito yung malaking tulong para sa kanya.
Salamat po.
Yung naibot ko sa kanya nung unang video ko, ayun ay para sa akin, hindi yung tulong eh. Ubaga, nagmagandang loob lang ako sa kanya para matulungan siya.
Para maano siya, matulungan.
Oo. Ay, ito, i-ano ko po ito sa social media, sa ano ko, sa Facebook page ko, ilalagay ko po ito ha, para kung sakaling may gusto man tumulong kay Mika, eh mapapaabot nila sa pamagitan ng ano ko, video vlog ko ha.
Ano niya.
O ayan. Ano Mika, ang pakiramdam na may may maagang pamasko ka galing sa nagmamahal sa iyo? Ah, masayang masaya ka.
Masaya po.
Sana hindi lang itong huli ko na pagpunta, sana sa mga susunod makabalik ako dito na may dala na uli na blessings para sa iyo ha. Sige po.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Oo.
Salamat po.
Ayan. Oo.
Ate po na sila.
Ayan, dami tayo mga dito.
Pabigay kay mama niya.
<laughs> Ayan po. Oh, maraming maraming salamat po sa panonood nating video at lalo na sa nagpaabot ng tulong na kababayan natin.
Maraming salamat po.
So salamat po sa inyo. Tita, salamat po sa inyong tulong para kay Mika. And God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat. Bye-bye.
Padala niya kay mama.